Ang mga hamon sa pagkabansa sa pangkontinenteng Timog-Silangang Asya matapos ang Komperensya ng Bandung. Ang Komperensya ng Bandung ay ginanap sa Bandung, Indonesia noong April eighteen hanggang April twenty-four taong nineteen fifty-five. Ito ay inorganisa ng mga bansang Indonesia, Burma, Pakistan, Sri Lanka at India, at nilahukan ng dalawamput siyam na bansa na kumakatawan sa kalahati ng populasyon ng buong daigdig. Ang pangunahing layunin ng komperensya ay talakayin ang mga usapin na may kinalaman sa kapayapaan, gayon din ang mga gampanin ng mga bansang Third World sa pag-unlad ng ekonomiya at pagtuldok sa naganap na kolonisasyon. Sa pagtatapos ng komperensya ay nakabuo ang mga kasaling bansa ng Final Communique na naglalaman ng mga deklarasyon at mahalagang usapin kabilang na dito ang sampung prinsipyo ng Bandung. Sa pagwawakas ng Kumbensyon ng Bandung ay nagpatuloy ang interbensyon ng Amerika na nagsilbing taga-suporta ng Timog Vietnam at naging pinakamalaking kalaban ng komunistang bansa na Hilagang Vietnam. Sa pag-iisa ng dalawang Vietnam noong nineteen seventy-six at pagkakaluklok sa kapangyarihan ng mga komunista ay sinubukan nitong sakupin ang katabi nitong bansa na Cambodia. Ito ang naging sanhi ng hidwaan sa pagitan ng Vietnam at China na naging dahilan ng Sino-Vietnamese War noong nineteen seventy-six. Ito ang naging sanhi ng kaguluhan sa Vietnam at ang pagdami ng mga boat people o mga mamamayan ng Vietnam na tumakas sa bansa sakay ng mga bangka at barko upang takasan ang kaguluhan. Ito ay naging suliranin ng mga karatig bansa maging ng United Nations dahil sa daang libong bilang ng mga boat people na umalis sa Vietnam upang pumunta sa mga bansang malayo sa kaguluhan. Sa simula ay maayos ang naging pagtanggap ng mga bansang Malaysia, Hong Kong at Indonesia sa mga boat people. Ngunit kalaunan sila ay tinanggihan na rin dahil sa patuloy nilang pagdami at pagdating. Ang ibang boat people na nakapasa sa pagsasala at matinding inspeksyon ay nakarating sa Amerika, Canada at Australia at doon ay nakapagsimula ng bagong buhay. Tinatayang nasa one point five milyong katao ang umalis sa Vietnam. sampung porsyento sa bilang na ito ay namatay dahil sa pamimirata, pagkalunod, paglubog ng barko, gutom o kaya ay pagkauhaw.
May naganap na mga pagbabago sa bansang Vietnam. nineteen ninety-two na nagkaroon ng bagong konstitusyon. nineteen ninety-four natapos ang trade embargo o tatlumpung taong restriksyon sa kalakalan sa pagitan ng Vietnam at Amerika. At noong nineteen ninety-five ay naayos ang diplomatikong relasyon sa Amerika at naging miyembro ng ASEAN. two thousand seven nang naging opisyal na kasapi ng World Trade Organization. At noong two thousand eight ay natapos ang sigalot sa bansang China hinggil sa hangganan ng teritoryo sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kasalukuyan ay humaharap pa rin ang Vietnam sa mga isyong politikal gaya ng pagsusulong ng demokratisasyon. Kabilang din ang Vietnam sa mga bansang nagsusulong ng kanilang karapatan sa dagat kanluran ng Pilipinas. Mula nang maging liberal at bukas sa internasyonal na kalakalan ay naging mabilis ang pag-angat ng kanilang ekonomiya mula sa isa sa mga pinakamahirap na bansa sa Asya. Isa ang turismo sa may pinakamalaking ambag sa pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Mga hamon sa pagkabansa ng Cambodia. nineteen fifty-three nang payapang makamit ng Cambodia ang kasarinlan mula sa mga Pranses sa ilalim ng pamumuno ni Haring Norodom Sihanouk. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay naging isang monarkiyang konstitusyonal ang Cambodia. nineteen fifty-five nang siya ay bumaba bilang hari at pinalitan ng kanyang ama. Siya naman ay nagsilbi bilang punong ministro hanggang nineteen sixty. Bagamat ninais ni Sihanouk na maging neutral sa panahon ng Cold War, ay pinayagan niya ang mga gerilya mula sa hilagang Vietnam na magtago at gamitin ang mga lugar sa Cambodia bilang ruta patungo sa Timog Vietnam. At dahil sa banta ng Amerika sa seguridad ng Cambodia, ay pinutol ni Sihanouk ang ugnayan nito sa hilagang Vietnam. Nabuo ang tensyon sa pamahalaan ng Cambodia nang magsimulang maitatag at magrebelde ang Partido Komunista ng Kampuchea laban sa pamahalaan ni Sihanouk. Nagkaroon ng mga digmaang sibil sa loob ng bansa kung kaya't napilitang humingi ng tulong si Sihanouk sa Amerika. Sinimulang bombahin ng Amerika ang mga lugar sa Cambodia na pinaghihinalaang pinagtataguan ng mga komunista mula sa hilagang Vietnam. nineteen seventeen nang siya ay tanggalin bilang ulo ng Cambodia at hinatulan ng kamatayan. Kaya't siya ay napilitang magtago at humingi ng tulong sa China.
Habang nasa China ay kanyang itinatag ang kilusang gerilya na tinawag na Khmer Rouge sa tulong ng Communist Party of Kampuchea at Hilagang Vietnam. Sa pamumuno ni General Saloth Sar, o mas kilala sa tawag na Pol Pot, ay napabagsak ng Khmer Rouge ang pamahalaang demokratiko ng Cambodia. Tinawag ni Pol Pot ang panahon ng kanyang pamumuno bilang Year Zero dahil sa layunin niyang muling umpisahan ang kasaysayan ng Cambodia. Ang pamumuno ni Pol Pot ay itinuturing na malagim na bangungot sa kasaysayan ng Cambodia. Siya ay nagpatupad ng mga batas na naglilimita sa kalayaang magpahayag at makipag-ugnayan sa labas ng bansa. Sinira ang anumang lugar, bagay at kagamitang may kinalaman sa relihiyon, tradisyon at kasaysayan ng bansa. Marami ang naging biktima ng biglaang pagdakip, torture at sapilitang paggawa. Marami ang ipinapatay na leader ng relihiyon, opisyal ng pamahalaan, negosyante at maging mga ordinaryong mamamayan. Nakaranas din ng matinding tagutom ang mga mamamayan dahil sa limitadong supply ng pagkain sa bansa. Tinatayang umabot sa one point seven million ang mga taong namatay sa tatlong taong pamumuno ng Khmer Rouge sa bansang Cambodia. Tuluyang nagtapos ang rehimen ni Pol Pot nang salakayin ng Vietnam ang Cambodia. Ang madilim na bahagi ng kasaysayan na ito ng Cambodia ay nag-iwan ng malalim na sugat sa bansa, partikular sa politika at ekonomiya. Dahil sa pagnanais ng pamahalaan ng Cambodia na muling makabangon at dahil na rin sa tulong ng United Nations, ay unti-unting naisasaayos ang sistema ng pamahalaan sa Cambodia. nineteen ninety-one, ang lahat ng paksyon sa Cambodia ay nagkaisang wakasan ang gulo. At noong nineteen ninety-three ay muling naibalik ang monarkiya sa Cambodia at naging hari muli si Norodom Sihanouk. Sa pagpasok ng komunismo sa Timog Silangang Asya, ang bansang Laos ang isa sa mga bansang nagsilbing entablado para sa mga pumapanig at kumukontra dito. Sa panahon ng komperensya ng Bandung ay nakamit ng bansang Laos ang kanyang kasarinlan. Ngunit nahati naman ito sa dalawang paksyon, ang mga royalista na mga nanatiling tapat sa monarkiya at ang grupong Pathet Lao o komunistang pangkat.
nineteen seventy-five ay nagsimulang pamunuan ng mga komunista ang bansang Laos matapos nitong maagaw ang kapangyarihan kay Haring Savang Vatthana na noon ay napilitang bumaba sa trono bilang hari. Kalaunan, si Haring Savang Vatthana ay inaresto at namatay habang siya ay nasa kulungan. Ang dating Pathet Lao na naging Laos People's Front ay nagtatag ng pamahalaan na pinangalan ng The Lao People's Republic, kung saan nagkaroon ng iisang partidong politikal sa bansa na pinangalan ng Lao People's Revolutionary Party. Si Haring Kaysone Phomvihane ang nagsilbing punong ministro. Ang mga sumunod na taon ay naging mahirap para sa bansang Laos dahil sa laganap na kagutuman na naging rason ng pagtakas ng maraming mamamayan patungong Thailand. nineteen eighty-six nang simulang ayusin ang ekonomiya ng bansa at naging market-oriented. Binuksan ang bansa sa turismo at pandaigdigang kalakalan. nineteen ninety-one nang lumagda ng kasunduan ng seguridad at kooperasyon sa bansang Thailand. nineteen ninety-four nang nabuo ang Friendship Bridge sa Ilog Mekong na nag-uugnay sa dalawang bansa. nineteen ninety-five ay natigil ang embargo o ban sa kalakalan ng Lao at Amerika at nineteen ninety-seven nang maging miyembro ng ASEAN. Taong two thousand nang naaprubahan ng International Monetary Fund. two thousand four ay nagsilbing host sa ASEAN Summit at taong twenty thirteen ay naging kasapi ng World Trade Organization. Patuloy na nananatili ang problema ng bansa sa mga pangkat etnikong Hmong na isang minoryang pangkat na nagmula sa China. Sa pagitan ng taong nineteen sixty hanggang nineteen seventy, ang mga kalalakihan mula sa pangkat na Hmong ay lihim na inorganisa ng Central Intelligence Agency ng Amerika upang labanan ang komunismo. Sa pagkatalo ng Amerika sa naganap na digmaang Vietnam noong nineteen seventy-five, ay nalagay sa isang delikadong sitwasyon ang mga Hmong dahil sa kanilang kaugnayan sa bansang Amerika. Marami sa kanila ang naging biktima ng pag-atake at pagpatay. Marami din sa kanila ang nakatakas at nakarating sa bansang Thailand at doon ay naging mga refugee. Marami din sa mga Hmong ang nanatili sa kanilang mga kampo at nag-antay ng oportunidad na makalipat sa Amerika. At noong nineteen ninety ay marami sa kanila ang nailipat patungong Amerika, Canada at France sa ilalim ng U S Refugee Program. Mga hamon sa pagkabansa ng Myanmar sa panahon ng komperensya ng Bandung.
Ang bansang Myanmar ang isa sa mga nagpasimula ng komperensya ng Bandung sa pangunguna ng punong ministro nito na si U No. Sa kanyang pamumuno ay nabuo ang mga paksyon na kontra sa pagpapatupad ng Budismo bilang pangunahing relihiyon at ang kanyang pagiging bukas sa ideya ng separatismo na hindi nagustuhan ng militar. nineteen sixty-two na maganap ang kudeta sa Myanmar sa pamumuno ni General Ne Win. Layunin ng kudeta na buwagin ang sistemang federalismo at isulong ang sosyalismo. Sa pagkakaupo ni General Ne Win ay naging komunistang bansa ang Myanmar na kalaunan ay nagtatag sa Burma Socialist Program Party o B S P P. Ang mahabang panahon ng pamumuno ng B S P P sa Myanmar ay nagdulot ng labis na paghihirap at kabi-kabilang issue at sigalot. Taong nineteen eighty-eight ay nagkaroon ng malawakang kilos protesta sa Myanmar na nilahukan ng libo-libong estudyante, kabataan at maging mga propesyonal na nagsusulong ng demokrasya sa bansa. Isa sa mga naging simbolo ng kilos protestang ito ay si Aung San Suu Kyi, ang anak ng ama ng kalayaang Burmese na si Aung San Bogyoke. Pinamunuan ni Suu Kyi ang mapayapang paraan ng pagpoprotesta na nagresulta sa ikalawang kudeta na pinangunahan ni Saw Maung. Sa naganap na ikalawang kudeta ay naitatag ang State Law and Order Restoration Council at naitatag naman ni Suu Kyi ang National League for Democracy. Sa pagpapatuloy ng malawakang pag-aaklas ay tinatayang humigit kumulang sampung libong katao ang namatay. Taong nineteen ninety na magkaroon ng halalan sa Myanmar kung saan ay dineklarang panalo ang partido ni Aung San Suu Kyi sa isang landslide victory. Hindi ito kinilala ng pamahalaang militar at sa halip ay inilagay si Suu Kyi sa ilalim ng house arrest. Ang mga sumunod na taon ay mailalarawan na panahon ng kaguluhan sa Myanmar dahil sa malawakang kaguluhang etniko, laganap na krimen at mga pagpatay. Taong nineteen ninety-five nang pinalaya si Suu Kyi mula sa kanyang house arrest. nineteen ninety-seven ay naging kasapi ng ASEAN ang Myanmar. twenty ten nang muling ipaaresto at sumailalim sa isang house arrest at noong twenty twelve ay nanalo bilang miyembro ng parlamento. Sa panahon ng panunungkulan ni Suu Kyi ay inulan siya ng kontrobersya tulad ng paglabag sa karapatang pantao at diskriminasyon sa lahi ng mga Rohingya.
Ang mga Rohingya ay isang pangkat etnikong Muslim na ilang daang taon nang naninirahan sa Myanmar. At dahil ang bansa ay dominado ng relihiyong Budismo, ang paninirahan ng mga Rohingyan ay hindi kinikilala ng Estado. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila nakakakuha ng tulong at proteksyon. Sa panahon ni Suu Kyi naganap ang malawakang genocide o pagpatay sa pangkat ng mga Rohingyan sa Myanmar noong twenty seventeen. Tinatayang umabot sa twenty-five thousand hanggang forty thousand ang namatay sa ginawang pag-atake sa kanila ng mga militar at ilang pangkat etniko. Libo-libong Rohingyan ang lumikas patungo sa Bangladesh upang takasan ang kaguluhan na umabot sa nine hundred sixty thousand ayon sa ulat ng U N H C R o United Nations High Commission for Refugees. Ang kawalan ng aksyon ni Aung San Suu Kyi sa pangyayaring ito ang sumira sa kanyang imahe. Ang kanyang administrasyon din ay inakusahan ng pagpatay sa mga mamamahayag. Taong twenty twenty-one ay muling nagkaroon ng kudeta sa Myanmar na nagpabagsak sa administrasyon ni Suu Kyi. Siya rin ay nahatulan ng tatlumpu't tatlong taon ng pagkakakulong sa kasong korupsyon at kasalukuyang nakakulong sa isang gusaling pagmamayari ng pamahalaan. Mga hamon sa pagkabansa ng Thailand matapos ang komperensya ng Bandung. Kaiba sa mga karatig bansa sa Timog Silangang Asya, ang Thailand ay hindi nakaranas ng tuwirang kolonisasyon. Kaya sa loob ng mahabang panahon ay naging malaya ang bansa sa pagpapatupad ng sarili nitong polisiya. Sa loob ng mahabang panahon, ang Thailand ay nagsilbing buffer state o bansang hindi maaaring sakupin o pumanig sa dalawang bansa dahil maaari itong pasimulan ng kaguluhan. Sa kabila nito ay hindi nangangahulugan na ang bansa ay walang kinaharap na problema. Ito ay nakaranas ng mga panloob na pagsubok na nag-ugat sa tunggalian ng mga militar at sibilyan. Ang Thailand ay naging taga-suporta ng Amerika at naging miyembro ng SEATO o Southeast Asian Treaty Organization bilang pagsuporta sa laban kontra komunismo. Ang pagsali ng Thailand sa SEATO ay nakatulong ng malaki sa bansa dahil sa tulong militar na natanggap nito sa Amerika noong nineteen fifty-one hanggang nineteen fifty-seven. Nagsilbi itong daan upang higit na lumakas ang kapangyarihan ng militar sa bansa. Kapalit ng suportang tinanggap mula Amerika ay ang pagpayag ng Thailand na ipagamit ang kanilang mga base militar. Sa pangamba noon ng punong ministro ng Thailand na si Plaek Phibunsongkhram na lumaganap ang komunismo sa bansa, ay nagsagawa siya ng pag-atake at paniniil sa komunidad ng mga Chino na naninirahan sa Thailand.
Kanyang ipinaaresto ang mga leader na maaaring tumiwalag sa bansa, partikular ang mga Lao sa Hilagang Silangan at ang mga Malay sa Timog. Ang mga sumunod na panahon ay kakikitaan ng tunggalian ng kapangyarihan sa pagitan ng militar at pamahalaan kung saan ay kabi-kabilang kudeta ang inilunsad ng mga militar. Isa sa mga kudetang naganap ay noong nineteen fifty-seven kung saan ay pinatalsik ni Sarit Thanarat si Phibun Songkhram at muli niyang ginawang popular ang monarkiya sa Thailand. Dahil sa mga isyu sa pamamahala ay bumagsak ang militar na pamumuno sa Thailand dahil na rin sa sunod-sunod na protesta na nilahukan ng mga estudyante na nagresulta sa pagkakaroon ng malayang halalan noong nineteen seventy-three. Sa kasamaang palad, dahil sa kahinaan ng pamahalaang naitatag ay muling naibalik sa pamahalaang militar ang bansa noong nineteen seventy-six. Nasundan ito ng pagkakatatag ng isang bagong konstitusyon noong nineteen seventy-eight. nineteen ninety-one ay nagkaroon ng ikawalong kudeta sa bansa at nasundan ng isang eleksyon noong nineteen ninety-two. Si Chuan Leekpai ang nahalal na pinuno mula sa Partido Demokratiko. Makalipas ang tatlong taon, siya naman ay pinalitan ni Banharn Silpa-archa. Dahil sa tensyong politikal, dulot na rin ng mga inilunsad na kudeta, ay nagkaroon ito ng malaking dagok sa ekonomiya ng bansa. Bumaba ang halaga ng baht na nagbunga ng pagkalugi ng maraming negosyo at kawalan ng trabaho sa bansa. Taong two thousand four nang magdeklara ng batas militar sa katimugang bahagi ng bansa na dominado ng mga Muslim. Ito ay matapos ang sunod-sunod na pag-atake na ikinasawi ng mahigit sa isang daang tao. Ang mga pag-atake ay isinisisi sa mga etnikong Malay na nais magsarili ng bansa. Taong twenty sixteen nang pumanaw ang pinakamatandang monarko ng Thailand na si Haring Bhumibol Adulyadej na namuno sa loob ng pitungpung taon. Siya ay pinalitan ni Haring Vajiralongkorn na lumagda sa isang bagong konstitusyon noong twenty seventeen na nagsusulong ng pagbabalik ng demokrasya sa bansa. Sa kasalukuyan, ang Thailand ay patuloy pa rin sa pagkilos upang masolusyonan ang mga problema kaugnay ng presensya ng mga Muslim na nais humiwalay sa bansa. Ang mga hamon sa pagkabansa sa pangkontinenteng Timog-Silangang Asya matapos ang komperensya ng Bandung.